Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa dalawang kakaibang bato na natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Ang napansin ng ating ka-TH dito ay merong mga nakaukit sa ibabaw na bahagi ng mga ito. Masasabi nga ba natin na ang mga ito ay lehitimong marka na inukit ng mga sundalong Hapon? At kung ang mga ito ay lehitimong marka, ano naman kaya ang ating magiging pagbasa sa kahulugan nito? Ito ang mga katanungan na siyang ating sasagutin sa video na ito. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ibabaw ng naturang bato na ito ay ipinapakita ng ating ka-TH na meron itong isang nakaukit na diretsong linya. Ang haba nito ay end-to-end ng batong kinalalagyan nito. Hindi ko gaanong masuri kung ito nga ba ay man-made o gawa ng tao dahil sa hindi gaanong malinaw ang kuha ng ating ka-TH dito. Dito naman sa isang gilid na bahagi ay ipinapakita ng ating ka-TH na meron pang isang nakaukit na simbolo. Ito ay isang simbolo na parang letrang T. Marami na tayong mga videos tungkol sa kahulugan ng mga simbolong parang letrang T kung saan ay meron itong iba't ibang pwedeng maging kahulugan. Ngunit magiging mahaba ang video na ito kung aking ipapaliwanag ang iba't ibang kahulugan ng naturang simbolo na ito. Kaya direkta na tayo sa kahulugan nito. Ang aking nakikitang kabuuang itsura ng markang ito ay binubuo ng ganitong dalawang uri ng simbolo at ang kahulugan nito ay treasure under na ang ibig sabihin ang mahalagang bagay ay nakabaon sa ilalim. Sa madaling salita, ang lugar na ating huhukayin ay sa ilalim mismo ng bato na kinalalagyan ng nakaukit na markang ito.
Masasabi nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka? Gaya ng aking sinabi kanina, hindi gaanong malinaw ang kuha ng ating ka-TH sa itsura ng batong ito. Dahil dito ay hindi ko gaanong masuri ang pagkalehitimo nito. Kaya ang isang paraan para malaman ng ating ka-TH kung ito ay lehitimong marka o hindi ay ang pagsasagawa ng isang trial digging o pagsubok na paghuhukay. Para sa ka-TH natin na nakahanap sa naturang marka na ito, subukan mo lamang na hukayin ang ilalim ng batong ito hanggang sa lalim na 5 talampakan o 5 feet. Sa lalim na ito, mahalaga na meron tayong mahukay na isang buried marker o nakabaong marka. Kung wala tayong nahukay na isang nakabaong marka, ito ang siyang nagkukumpirma na ang nakaukit na markang ating naging basihan ay hindi lehitimong marka. Ito ay nagkataon lamang kung saan ay pawang gawa ng ating kalikasan. Pero kung ating hinukay sa ilalim ng batong ito at sa loob ng 5 talampakang lalim ay meron tayong naengkwentrong isang nakabuong marka, ito ang siyang nagkukumpirma na ang nakaukit na markang ating naging basihan ay isang lehitimong marka. Dahil sa ang ating basihang marka ay may kahulugang treasure under, may pagkakataon na maaaring agad nating maengkwentro ang nakabaong mahalagang bagay, lalo na kung ito ay isang small deposit o maliit na deposito lamang. Dito naman tayo sa ikalawang bato na umagaw sa pansin ng ating ka-TH dito. Mapapansin natin na ang batong ito ay maraming mga nakaukit sa kanyang ibabaw na bahagi. Kapansin-pansin na ang pagkakaukit ng mga ito ay malalim. Sinuri ko itong mabuti at kahit hindi gaanong malinaw ang kuha ng ating ka-TH sa itsura nito, masasabi ko na ito ay nature-made o gawa ng ating kalikasan.
At kung ito ay inukit lamang ng ating kalikasan, ibig sabihin ay hindi ito lehitimong marka. Ang masasabi kong kakaiba sa batong ito na siyang umagaw sa aking pansin ay ang kanyang hugis. Mapapansin natin dito na ang batong ito ay hindi buo, kung saan ito ay parang kalahating piraso ng isang bato. Kung ito ay ating pagmamasdan ng mabuti, mapapansin natin na ang kanyang bahagi na ito ay nabasag. Maaaring sadya itong binasag ng mga sundalong Hapon para mas magkaroon ito ng malinaw na hugis bilang isang marka. Kung ito ay ating pagmamasdan ng mabuti, mabubuo sa ating isipan na ito ay nagbibigay hugis ng isang arrowhead. Kaya kung ito ay isang arrowhead na marka, sundin lamang natin ang direksyon kung saan nakaturo ang patulis nitong bahagi. Sa kadalasan, kapag ating tinahak ang direksyon na ito, ay ating matatagpuan ang isang kasunod na marka. Masasabi nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka? Kapag ang ating basihan sa pagkilatis ng isang batong marka ay tanging ang kakaiba nitong hugis, masasabi kong hindi ito gaanong sapat para masabi natin na ito ay isang lehitimong marka. Maliban na lamang kung may mga karagdagang marka sa paligid nito na siyang higit na makakapagkumpirma sa pagkalehitimo nito. Kaya pagdating sa naturang bato na ito, masasabi ko lamang na ito ay isang lehitimong marka kung meron tayong matatagpuan na isang kasunod na marka sa paligid. Ang aking payo sa ka-TH natin dito ay subukan mong magsagawa ng isang trial digging o pagsubok na paghuhukay sa ilalim ng batong ito hanggang sa lalim na 5 talampakan. Tatlo ang posibleng maging resulta dito. Una ay ating madadatnan ang isang buried marker o nakabaong marka. Sa kadalasan, ang kasunod na markang ito ay nagpapahiwatig na tama ang lugar na ating inumpisahang hinukay at kailangan lamang natin itong ituloy. Ang pangalawa naman ay maaaring agad nating mahukay ang deposito, lalo na kung ito ay isang small treasure deposit lamang. At ang pangatlo ay wala tayong kahit anumang mahukay na marka kung saan ang ibig sabihin ay kailangan na nating huminto.
Ang payo ko naman dito sa ikalawang bato na ito ay masasabi kong ito ay posibleng isang arrowhead dahil sa hugis nito. Kaya sundin lamang natin ang direksyon kung saan nakaturo ang patulis nitong bahagi hanggang sa ating marating ang isang lugar na kinalalagyan ng kasunod na marka. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Gian Cavan, Rex Alipo ng Calabarzon, Bodino Arjan ng Bicol, Jan Jalurina ng Mindanao, Lindon Libria, Jeffrey Mangalon. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa lahat.